Bakit sinasabi na hindi maganda sa kidneys ang metformin? Okay? Sinasabi ho yan malamang ng kapitbahay nyo, tatay nyo, nanay nyo, tita nyo, lolo nyo, classmate nyo na diabetic din. <laughs> Okay? Marami na rin pong doktor ang nagsabi na hindi po yan totoo. Hindi po nakakasira ang metformin ng kidneys. Most probably, ang naging dahilan po ng pagkasira ng kidneys nyo is yung uncontrolled diabetes o hindi kontroladong blood sugar. At yung susunod po doon is hindi kontroladong BP or blood pressure. Yun po ang sumisira talaga. Yun ang number 1 at number 2 na sumisira. Pero bakit nga ba sinasabi nila na yung metformin yung sumisira? Kasi po, for example, may isa pong pasyente na bagong diagnose na diabetic. Ngayon lang nagkaroon ng diabetes, nagpa-check up sa doktor. Nung nagpa-check up siya sa doktor, syempre yung doktor, sige, magbigay na tayo ng gamot. Oo, para makontrol yung blood sugar mo. Ang unang binibigay ng doktor, syempre, bukod sa advice na lifestyle modification, exercise, diet, ang bibigay ng doktor is metformin. Bakit? Ang metformin po ay usually yung first line na gamot na binibigay based on guidelines. Yan din po yung widely accepted, matagal na, at effective, at murang gamot, lalo na dito sa Pilipinas. Sa mga health center nga, binibigay nga yan. Ang problema, may quote-unquote na pasyente na pasaway na hindi na nagpapa-check up sa doktor, hindi na bumabalik, hindi na nagpa-follow up, hindi rin nagmo-monitor ng blood sugar, yung sa daliri, minomonitor, hindi rin nagche-check ng nagpapalaboratory. Okay? So, ginagawa nilang nila, since wala naman daw silang nararamdaman, iniinom na lang nila yung metformin, hindi na sila nag-follow up sa doktor. So, hindi nalaman ng doktor na hindi pa rin pala nakokontrol yung blood sugar kasi i-adjust po ng doktor yan eh. Hindi rin alam ng pasyente na hindi nakokontrol yung blood sugar niya. Okay? So, anong gagawin ng pasyente? Inom lang siya ng inom, hindi niya alam yung blood sugar niya, sinisira yung mga ugat sa mata niya, ugat sa kidneys niya, sa puso niya. Magugulat na lang siya, magkakaroon na siyang sintomas after 5, 6, 7, 10 years, malabo na mata niya or tumataas na yung creatinine niya. Sasabihin niya sa doktor, "Doc, metformin lang iniinom ko, bakit po tumaas ang creatinine ko? Ibig sabihin, nakakasira yung metformin ng kidneys." Not necessarily. Hindi po kasi nakokontrol yung blood sugar nyo at yun po yung most probably sumisira dun sa kidneys nyo. Okay? So, yun ang dahilan kung bakit po yung metformin ay iniisip nila na nakakasira ng kidneys. Well, in fact, hindi po siya nakakasira ng kidneys. Pero tandaan nyo, kapag ang kidneys po ay nagkakaroon na ng damage, meron po tayong kinocompute na tinatawag na estimated filtration rate. May certain level po na dyan na kailangan pong kalahatiin yung dose ng metformin or at may certain level po na Kailangan itigil po yan. Usually 30 po yung tinatawag na level na yon. Hanggang 30 lang, titigil na po dapat yung metformin kasi pwede siya maka-cause ng ibang side effect kapag po tinuloy sa taong may problema sa kidneys. So, huwag ka nang magkalat na ang metformin ay nakakasira ng kidney kasi hindi po. Mas mabuti pa magpa-check up ka muna sa doktor mo, mag-follow up ka na para malaman mo kung okay ba yung kidneys mo, okay pa ba yung blood sugar mo, at okay pa ba yung BP mo. Alam mo na? Alam mo na.